Grabe mga mare.
Ah, uh, sugid ano, siguro. Yan, giraffe pala yan. Diba? Ang itim niya. <laughs>
Ito nga ang ilang kaganapan ng hambugera ngayong araw ng Biyernes. <laughs> Ngayong ng araw ay naisipan ko na nga lang din maglinis ng aking table dahil nga sa sobrang dami ng kalat. <laughs> At sa part nga na ito ay vacant nga ang hambugera, kaya naman ako nga ay kumain muna. Siyempre, kapag vacant nga tayo ay hindi mawawala ang ating chismisan. <laughs> Charing. Kapag vacant nga ay talaga nga namang mabilis ang kain lang. Kaya naman ay after ko nga din kumain ay sinimulan ko na nga lang din na maglinis agad papers ng ating mga players para at least ay kokonti na nga din yung ating gagawin.
Yung mga ginawa ng mga
Ay inuna ko na nga lang din linisin yung aking unang table dahil nandyan nga yung ating mga anek-anek na gamit.
ay, may mga barya pa eh. May mga alcohol. Ibo, para natin natin.
At, at sir, dat binibidyo mo yan, satisfying.
Welcome! Yan, nakabidyo siya.
Ay, nakabidyo!
Oh my God.
Ay, wow! Wow!
Diba? Ano sinagunting?
Thanks!
Okay.
Sir, dapat masasama mo dyan, sir. <laughs>
<laughs> Ito nga. <laughs> Pato nung last year ng Valentine.
Hindi pa nga tapos ang school year pero ito ang hambugera ay nagbibrigada na. <laughs> At dahil medyo nga sinisipag ang hambugera, kaya naman ito tayo nga ay linis-linis time naman.
Itim niya. <laughs> Kadiri na.
<laughs> At nag-spray na nga lang din tayo ng alcohol para nga mailipat na nga natin yung ating mga gamit para yung kabilang table naman ang ating lilinisin.
Ah, perfect. Mm, malinis. Tinga dyan. Tapos meron din tayo mga tampa. Yung ating pantatak na gin... Hmm.
At dahil nga sa sobrang dami nga ng bulaklak dito sa aking table, ay pinagsama-sama ko na nga lang din ito para maging bouquet, at least ay mas maganda. O diba?
Diba? Yan na siya.
<laughs> After nga linisin natin yung ating unang table, itong kabilang side ng table naman. Dahil ito nga yung nagsisilbing main table ko at dito nga din ako nagla-laptop at gumagawa ng mga anek-anek. At ito na nga ang naging itsura after nga natin linisin ito.
Diba? Clean clean na ang table. Kahit pa paano.
Actually ay hindi pa nga din tapos itong ating lilinisin at dahil nga time na, kaya naman ito tang hambugera niyo bababa muna.
Makuting-ting ano.
<laughs> May pa-contest nga dito sa quadrangle ng pot making contest, kaya naman ito ating tignan muna.
Yan, giraffe pala yan.
<laughs>
Ano? Pinto-pintura lang. Taga? Ang dami ang ganda. Thanks.
At ito nga ang kanilang naging final output ng ating mga grade eight at grade nine para sa kanilang pot making. O diba ang gaganda?
Number one, so we choices at number two, four, Danonay Festival at Danon. Ayan.
After nga niyan ay tumaas na nga lang din ako para itong ibabaw naman ng table ang ating aayusin.
Ang gagalit ng mga langgam na naman ako. Ano dati three five, di ba? Mga ganun. Ah, two six ba nakaabot? Nag-order nga din pala ako dyan ng panlinis ng ano.
At sa akin nga din paglilinis ay nakita ko nga lang din itong aking in-order sa TikTok na matagal na.
Okay, tapos meron din lagay ng alcohol.
Ito nga yung panlinis natin ng keyboard ng laptop. O diba, kung di pa tayo maglilinis, hindi pa natin makikita at maaalala.
At siya. Tanggal nga na siya.
<laughs> At in fairness naman ay maganda nga din naman siyang gamitin at talaga nga naman nakakatanggal ng alikabok. Kaya bumili na rin kayo, try nyo.
Very good. Maganda gamitin.
<laughs> Pagkatapos nga din natin dyan na maglinis ay nagpatuloy na nga lang din ako para nga din maitapon na din itong basura sa itaas. At sa part nga na ito ay tapos na nga din maglinis ng hambugera. Kaya naman ito nga't malinis na ang table ng hambugera. O diba? <laughs> At sa pag-uwi nga ng hambugera ay nadaanan ko nga lang din itong ating mga players ng athletics dito sa bayan ng Victoria. Ganito pala ang eksena sa tinatawag nilang walkathon. Ganyan pala yun. <laughs> At dito na nga nagtatapos ang vlog ng Hambugera. Just keep on watching. Bye! <laughs>